Hi, good morning, good morning mga guys, mga followers ko, mga supporters. Ah, ito na naman tayo, ah, mag ah, ah, vlog tayo, mag-vlog. Ah, magandang umaga ng araw ng Martes. Kamusta kayo mga viewers ko, mga followers, mga supporters? Ah, punta lang tayo sa ah, mga vloggers na mga namimigay kay Diwata Pares Overload. Uh, siguro yung mga vlogger na yan, uh, doon na lang ibigay nila sa mga walang maisaing. Hindi yung si Diwata yung bibigyan nila, eh, nagsusumikap na yan na magkaroon ng pera. Bakit yun pa ang binibigyan nila ng kayamanan nila? Wala rin yung mga vlogger na yan, mga umaasa lang din sa ano ni Diwata Pares Overload. Umaasa lang din sa mga tao na sumusuporta sa kanya. At sa bagay, uh, magkakapera sila dyan. Yung ibinibigay nila, sobrang balik pa yan, triple pa yan. Kaso nga lang, sa mga vlogger na yan, masasabi ko lang sa inyo, dapat doon nyo na itulong sa walang maisaing yan. Oo. Kasi yung tao na yan, nagsusumikap na yan, naghahanap buhay na yan. Nagkakaroon na ng pera yan. Dapat hindi yan na tinutulungan nyo. Doon na sa mga mahirap. Yan. Saka, bakit napapalibutan ng mga vloggers dyan? Natutuwa lang kayo dahil uh, iniisip nyo na libre kayo sa Pares Overload ni Diwata. Di ba kayo nagsasawa niyan? Araw-araw na lang, lagi ganyan ang pagkain nyo. Nako, ma-high blood kayo niyan sa ginagawa nyo. Puro baboy yung pinapakain sa inyo ni Diwata. Di ba kayo matatakot niyan, ma-high blood kayo? Araw-araw, nandiyan kayo lagi sa likod ni Diwata, nakabuntot kayo lagi. Tuwa kasi kayo dahil libre. Tapos, ay kung ako niyan, kahit araw-araw ako nako, nandyan ako, ay hindi, hindi ko tatanggapin yan. Ibibigay ko doon sa walang maibili. Maraming mga walang makain dyan sa lugar ng Pasay ni ano, Diwata, sa malapit sa lugar niya, kung saan meron siyang Pares Overload. Dapat doon na lang ipamigay yung mga tao dyan, yung mga walang matirahan dyan na nasa paligid ng mga kalsada dyan. Yan, dapat doon nila pinamimigay yan. Walang matirahan, walang makain sa araw-araw. Dapat doon nila binibigay yan, hindi kay Diwata Pares Overload kasi may pera na yan.
Hindi rin nag-iisip yung mga vlogger na yan, mga yan. Dapat doon nila ibigay yan sa naghihirap, hindi doon sa mayroon ng pera. Tsaka sinasabi ko nga, hindi kayo nagsasawa niyan. Araw-araw lagi ganyan ang pinapakain sa inyo ni Diwata. Nakakaumay na yan. Tsaka kayo na mga vlogger naman, alam niyo naman gumawa ng content, maggawa kayo ng ibang content, hindi yung puro na lang mukha ni Diwata yung nakikita sa mga uh, video nyo, sa mga vlog nyo. Yung taong bayan yan, nagsasawa na yan sa mukha ni Pares Overload Diwata. Hindi nyo ba naisip yan? Madaling malaos yan. Yan laging nakalagay sa mga vlogs nyo. Madaling malalaos yan si Diwata na yan. Ibig sabihin yan, hindi na rin kayo kikita niyan. Kaya kung ako sa inyo, gumawa kayo ng ibang content nyo. Mga vlogger kayo. Sa ngayon, nagkakapera lang kayo niyan. Paano pag si Diwata nalaos na? Wala na kayong malalapitan para maggawa ng content. Kaya ngayon pa lang, mag-isip kayo kung anong content ang gagawin nyo para hindi kayo na sa likod lagi ni Diwata, mga vlogger. Diba? Yan lang masasabi ko sa mga vlogger na yan. Uh, bye-bye. See you on next vlog.